Anong bagay ang hindi mo ginagawa sa iba na ginagawa mo lang sa karelasyon mo?
Jay, ano yung bagay na ano yung bagay na hindi mo ginagawa sa ibang tao pero ginagawa mo dun sa
Espesyal.
Karelasyon mo.
Uh, for me, yung um, I always make sure na um, make her feel na worth it siya even dun sa mga times na uh, nagpe-fail siya or nakapag-commit siya ng yun, pagkakamali. Yung parang pinapa-feel ko na na kahit na nakapag-commit ka ng mistakes, parang pinapa-feel ko sa kanya na tamang tao ka, na tama ka for me, na kahit na may mga ayun, pagkakamali, you're always worth it.
Hindi mo yung ginagawa sa ibang tao. Sa ibang tao, pinaparamdam mo sa kanilang mali ka, mali ka, mali ka.
Words of affirmation.
Sinasabi niya.
<laughs> Ganon.
Hindi naman po.
You're not worth it.
<laughs>
Hindi naman po. Pero kumbaga parang pagdating sa kanya, parang iibahin ko yung, yung parang yung
May extra lang.
Treatment. Treatment.
pag-treatment or yung pag-atake.
Mm.
Ganun po.
Special treatment.
Yung simple lang, katulad nung yung wag na haba. O sige, okay. <laughs> May dadagdag ka pa ba, Jay? Oh, thank you.
Ayun po.
Wala na daw.
Adrian.
Adrianne.
Adrianne.
Sa akin, yung mga hindi ko nagagawa sa iba is mas maluwag.
O, hindi mo ginagawa talaga sa iba,
Oo.
Mm.
pero sa taong mahal mo ginagawa mo.
Ginagawa mo sa kanya.
Oo. Ah, mas maluwag ako sa sa expenses ko pagdating sa girlfriend ko. Kasi I'm the type of person na
Ibig sabihin, gumagastos ka para sa girlfriend mo.
Galante. Oh.
yes, and I make uh, I make sure na I plan everything before our date.
Ganun ba?
So ganun ako magplan.
Wow.
Tapos sa iba, kuripot ka. Ganun.
Yes.
Ah.
<laughs>
Oo, di ba?
Oo naman.
Tama,
Nako,
May ganyan
tama.
hindi niyo ako maasahan sa ambagan.
eh. <laughs>
Pero sa jowa, labas.
Yes.
All
Yes.
Yes.
Bigay talaga.
out.
Yes. Opo.
Oo.
Nilo.
Um, ito gusto kong gawin sa next relationship ko na hindi ko ginagawa sa iba is to share my finances. Um, siguro sa next relationship ko gusto kong i-share sa kanya kasi gusto kong mag-manage kami parehas ng finances namin. So I will share kahit bank accounts ko siguro sa kanya.
Wow.
Um, i-share ko.
Hmm?
And even my insurance policies, i-share
Pang-asawa na yan ah.
Wow.
ko.
Katakot.
Date to marry.
Oo.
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 Sa check natin yung salin.
Oo.
Sa kaibigan, ayaw mong gawin yan? Yung share ng ano?
Ay, hindi, hindi.
Ay.
Secret yun sa friends and family.
Finances.
Mm. Anyway, Allen, sino bibigyan mo ng green flag?
Um, bibigyan ko ng green flag is si number three.
Ah, eh kasi i-share sa'yo yung pera.
Oh, shit.
Arte ka pa.
Siyempre.
Diba?
Oo.
Bank account share tayo.
Correct. Oo.
Oo.
O, di ba?
Diba?
Ba yan?
Oo.
Kahit di naman ako, ah, oh,
Ay, ay.
Ibang,
sige, kailan monthsary?
Oo.
Ganon.
ibang klase ang tiwala,
Yeah.
Bakit?
no?
Ano?
Hindi, kasi ano, hindi lang syempre sa ano, let's be uh, honest, kapag sa relationship, talagang ano din naman ang finances eh. So, hindi ko naman din sinasabi na aasa lang ako doon, di ba? Pero at least, uh, meron siyang provider mindset, di ba?
May plano.
So, um, may sarili din naman akong pera, pero gusto ko yung idea na, alam mo yon, yung gagaw, mag, um,
May ka-share.
Transparent.
hindi, um, tawag dito, May, may plans kami.
Transparent.
May sarili ka ng pera pero dadagdagan niya. Why not?
Oo naman.
Kasi share niya sa'yo niya.
Diba? Para sa future naman namin yun.
Yan.
Oh.
Ah, yes, yes, yes. Okay, okay.
Iba din talaga.
Congrats, Nilo! May green flag ka na. Okay ba sa'yo yon, John? Aprobado ba sa'yo yung decision ni Allen?
Yes.
Yes. Question number two, please.
Ayan. Ano ang isang bagay sa buhay mo na paulit-ulit na lang na nangyayari at napapagod ka na?
Nilo, search number three.
Ah, pagod na pagod na ako, sawang-sawa na ako maging single.
Bakit? Ilang taon ka na ba single?
Um, mga four years na din akong single.
Ah,
Ah, okay.
So,
kaya pala isi-share niya na talaga ang finances niya.
Matagal na. Ang dami na naipon eh, Nilo siguro.
ever since kasi I've been building my career, uh, talagang I'm grabbing opportunities here and there. Um, so right now siguro ibibigay ko naman yung sa sarili ko na to enter into a relationship, long-term relationship, and makilala ko na yung the one for me.
Oh! Ganda.
Grabe. Sa sobra niyang atat na atat na magjowa, shinare niya na yung bank account niya.
Iyon na. Para talagang sure na.
Jowain mo na, ito na, oh. Share ko na sa'yo.
Magkakajowa na ako. Oo.
Kasi kumbaga ready na eh.
Yes.
Oo. Jay, search number one.
Akin po yung ano, yung naging fear ko na parang hindi na kumilala ng iba dahil dun sa past relationship ko. Yun yung naging nakakapagod, na parang naging stagnant na lang ako sa ganong routine or sistema. So ayun, kaya inumpisahan ko dito na parang I deserve uh, someone na makapagka-feel sa akin na hindi na ako dapat na, na nandun sa sistemang ganun. Na parang, ayun po, na parang kailangan ko nang bigyan yung sarili ko na maging open ulit para sa ibang tao or buksan yung sarili ko para sa ibang tao.
Okay. Thank you, Jay. Adrianne, search number two.
Sawang-sawa na ako mag-isa, sawang-sawa na ako sa mga relasyon na wala namang pinupuntahan, sa mga relasyon na walang label. Dahil yung past relationship ko is, it lasted for seven years and after that, yung mga rela- mga relasyon, naging ganun na lang. So, sa mga ganong sitwasyon, sawang-sawa na po ako doon and I believe na ready po ako ngayon para sa isang relasyong seryoso.
Ooh. Mm.
Oh.
Allen, kanino ang green flag?
Three.
Okay, number three.
Kay Nilo agad-agad! My God! Nilo, nakuha mo agad ang kanyang ano? Puso! Puso!
Yes, congrats, Nilo!